Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa Garden of Kuyakoy. Nais kong ibahagi sa inyo itong mga Pinoy agri bloggers na puno ng karanasan at kaalaman. Sila ay naging instrumento upang maging epektibo yung pagkalap ko ng impormasyon upang maisagawa ko sa aking sariling farm. Sapagkat alam niyo naman na ang mga information na nakukuha natin sa internet ay napakarami, subalit mayroong mga partikular na mga tao na may malaking impluwensya sa atin at kung sino man yung mga vloggers na sa palagay natin ay akmang-akma doon sa ating mga personalidad, paniniwala at akma sa kalagayan ng ating lugar, yun naman yung ating tinatanggap at isinasagawa. Number 1 sa aking listahan ay si Sir Mike the Vegieman. Siya ay pumupunta sa mga lugar ng mga magsasaka kung saan naging matagumpay sa kanilang mga pagtatanim ng mga high-value crops tulad ng mga gulay. Ang kanyang pagtatanong ay nagsisimula sa kalagayan o kondisyon ng lupa, paghahanda ng punla, pag-transplant, pag-aalaga, pag-harvest, at maging dun sa computation kung paano yung kinita ng magsasaka sa pagtatanim ng partikular na halaman na yon. Kaya't maraming salamat sa iyo, Sir Mike the Vegieman. Number 2 ay si Farmer ang Magulang Ko. Kahit sa Facebook po ay makikita ninyo ang kanyang Facebook page. Napakarami siyang mga expertise na ibinabahagi at marami po ang aking natutunan sa kanya, lalong-lalo na sa pagtanim ng mga high-value crops. Siya ay technical na tao pagdating sa agrikultura. Siya ay isang technician. Kaya alam niya yung mga scientific terms, yung mga pamamaraan ng pagkontrol ng peste, yung mga partikular na mga insecticide na dapat gawin, yung fungicide, at iba pang mga pamamaraan upang mapabunga ng maayos yung halaman. Kaya ito si Farmer ang Magulang Ko YouTube channel. Maraming salamat sa iyo, bro. Napakaraming mga impormasyon ang natutunan ko sa iyo. Nawa ay patuloy pang lumago ang iyong channel, maging ang iyong Facebook page. Pangatlo sa aking listahan, si tatajhonnystv. Ito ay isang veteranong magsasaka na ibinabahagi niya yung kanyang mga ginagawa at karanasan sa kanyang pagtatanim ng mga iba't ibang uri ng halaman. Ang kagandahan kasi dito kay Tata Johnny kasi ay eksperto nga base sa kanyang personal na karanasan kasi veteranong magsasaka, kaya madaling intindihin yung kanyang mga sinasabi at pinapakita niya rin yung resulta ng kanyang mga pamamaraan doon sa mga halaman. At yung isa sa mga magandang ebidensya dito kasi pinapakita niya rin kung gaano karami yung kanyang inaani. Kaya Tata Johnny, maraming salamat. Pang-apat sa aking listahan itong YouTube channel na dgreenthumb. Siya ay isang guro na nagbabahagi ng kanyang mga ginagawa sa farm at yung mga teknik na epektibo sa kanyang pagtatanim. At maganda rin kasi practical na practical yung kanyang mga ibinabahagi base sa kanyang mga obserbasyon, mga pamamaraan, o mga remedyo sa mga halaman para makarecover at kung paano mamunga ng maayos.
Sunod sa aking listahan ang YouTube channel na The Agrilineal. Pinagyaman sa kanyang YouTube channel yung pagbabahagi ng kaalaman tungkol sa mga alternatibong pamamaraan para manumbalik yung taba ng lupa tulad ng composting, maging sa paggawa ng mga organikong pamatay ng peste o kaya ng mga fungicide, maging sa paghubog ng mga programa o kaya mga short-term trainings para matuto ang mga kabataan at iba pang mga mamamayan sa agrikultura. Pagdating naman sa pagtatanim ng lakatan, para sa akin ito si ghaagritv ay malaking tulong. Nagtanim din ako ng ilang puno ng lakatan at nagpaparami ako sa ngayon at yung mga pamamaraan ay nakukuha ko dito sa ghaagritv. Kaya sa mga nagtatanim dyan ng saging, ng lakatan, lalong-lalo na sa labas ng Mindanao kasi hindi pangkaraniwan lakatan sa ibang region. Ano. Sa akin dito sa Bicol region ay malaking bagay ito si ghaagritv para maparami ko at mapabunga ng maayos yung aking mga tanim na lakatan. At itong sunod ay tungkol naman sa pagtatanim ng kalamansi. Hindi lang pagtatanim, kundi maging sa pag-aalaga ng kalamansi, maging sa pagmamarket at pagpaparami ng tanim ng kalamansi. Ito si Virgilio Bunag ay para sa akin ang number one. No? Although marami na rin ang nagpo-post tungkol sa pagtanim ng kalamansi, pero yung aking mga pinopost na mga video tungkol sa kalamansi, karamihan sa mga techniques na ginagawa ko ay galing dito kay Virgilio Bunag. Kaya brother, maraming salamat sa iyong pagbabahagi. Itong sunod ay isang young farmer. Tinatawag yung kanyang YouTube channel maging sa Facebook page ay Farmilia. Siya ay adventurous pagdating sa pagbe-venture sa agriculture. Napakasipag na magtanim at napaka-effective yung kanilang mga pamamaraan. Madalas sa kanyang video pinapakita yung pagtatanim nila ng mga high-value crops tulad ng talong, pipino, mga melon, at ang kanyang kahalili madalas ay yung kanyang kapatid. At marami rin yung aking natutunan sa kanya, lalong-lalo na yung sa motivation na magtanim ng magtanim kahit na nasasalanta ng mga masamang panahon, ng baha, ng bagyo, tuloy pa rin siya sa pagtanim. At nagsisimula na rin siya sa pag-produce ng mga seedlings. Kaya ito si YouTube channel na Farmilia. God bless you, brother. Tungkol naman dito sa agribusiness, saan pa ba tayo pupunta kundi dito kay Sir Buddy ng Agribusiness How It Works. Sa mga episodes niya, napaka-interesting kasi nagkakaroon siya ng mga farm tour at nai-interview niya yung mga may-ari ng mga success na mga negosyo related sa agrikultura. Hindi lang sa pagtatanim, kundi sa lahat ng aspeto ng agrikultura. Kaya itong Agribusiness How It Works, malaking bagay ito para sa atin. Para sa lahat ng mga nag-venture sa agriculture, kinakailangan talaga ma-integrate ang business o ang pagninegosyo. Kasi kung puro lang tayo sa self-provision, halimbawa self-consumption o kaya family consumption, ay hindi talaga lalago yung ating mga agricultural activities. Kinakailangan talaga ay para sa pagninegosyo, para ito ay sustainable at saka pangmatagalan.
Maliban dito ay napupuntahan din ni Sir Buddy yung mga ahensya ng gobyerno, mga tao na mayroong sapat na kaalaman tungkol sa mga programang pang-agrikultural. Lalong-lalo na yung mga government personnel na expert doon sa pagpapatupad ng mga programa para matulungan, maiangat yung kabuhayan ng mga magsasaka, maging yung agricultural industry sa Pilipinas. Kaya Sir Buddy, sa iyong pamilya at sa iba pang mga staff na bumubuo ng Agribusiness How It Works, maraming salamat sa inyong lahat. Bilang pangwakas, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga nagmamay-ari ng mga YouTube channels na to dahil sa inyo, nagdagdagan yung aking kaalaman, maging yung aking self-motivation, ay pagpatuloy yung aking dedikasyon sa agrikultura, maging sa pagpapalawak ng aking sariling farm upang makatulong din sa ibang pamilya. Nawa ang agrikultura sa ating bansa ay patuloy at hindi lang patuloy kundi lumalago at sumusunod sa trend ng teknolohiya. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless. Bye-bye.